Hello, good day po sa inyo lahat dyan. And again, this is Danz Collection. Update ko lang mga kakoleksyon, yung patuloy pa rin po natin binibili dito sa mga 10 peso coins na nakikita nyo. So, meron pa rin ulit tayong isang klase po na binibili po dito sa mga BSP 10 piso. So, ito po mga 10 peso coins, mga nakolekta na po natin ito na panlagay po sa frame. So pinili lang po natin yung maganda uli dito na kondisyon sa mga 10 peso coins na ito. Ayan po. So hindi po ito yung mga binibili natin mga kakoleksyon. So i-remind ko lang yung isang 10 piso na hard to find coins na patuloy po natin hinahanap at binibili. Dahil nagbubuo pa rin po tayo ng panibagong series po ng 10 piso coins mula year 2000 hanggang 17. So ang kulang pa natin dito yung isang klase pa, yung year 2007 na 10 piso. Ito po yung hard to find coins mga kakoleksyon. So share ko yung nang nabili po natin sa mga kakoleksyon po natin. So ito po yon, year 2007. Ayan po. So ito po mga kakoleksyon ay talagang masasabi ko na hard to find coins. Talagang mahirap nang hanapin ito. So hindi po ito basta-basta nakikita. Kaya ito po ay binibili rin ng mahal ng mga coin collector. So isa rin po tayo sa naghahanap nito. Year 2007 po na 10 piso. Ayan. Ito po nakikita nyo ngayon. So nakabili na po tayo ng dalawang piraso po nito. Ayan. Kaya maswerte po mga kakoleksyon yung mga nakakakita nito at nakakahawak ng mga ganitong klase po ng barya, mga hard to find coins. Dahil ito po ay mga in-demand coins na po sa ngayon na patuloy po na hinahanap at binibili po ng mga coin collector. So may mga nagko-comment po sa atin, patawa-tawa lang po dyan, akala nila ay kalokohan lang ulit yung hinahanap po natin dito sa mga BSP 10 piso. So wala naman po silang maipakita na mga ganitong klaseng coins. So ito po yung i-post nyo, ito po yung legit po natin bibilhin mga kakoleksyon, mga year 2007 10 piso coins. Basta maganda po yung kondisyon, katulad po nitong mga nakikita nyo.
Ito pong mga nakolekta po natin. So ito po ay pwede po natin bilhin sa halagang 2,500. Yung mga ganitong kondisyon, mga extra fine condition. So maaari pa ho yung tumaas ang halaga kung mas maganda pa rito ang makikita ninyo o mahahunt dito po sa mga 10 piso na 10 piso po na nakikita nyo ngayon. So ito nga po mga kakoleksyon ay binibili po natin itong ganitong kondisyon sa 1,000 hanggang 1,500. Depende po yan sa kondisyon ng barya. Pataas po yan mga kakoleksyon. Kaya kung sakasakaling magkakaroon kayo nito at makakakita ng mga ganitong klase ng barya ay huwag po kayong magdalawang isip na mag-send sa atin ng picture sa ating page. So hanapin nyo lamang po sa yung ating Facebook page na DanzCollection, at kapag nakita nyo po ito ay mag-send po kayo ng picture ng inyong barya. At kapag nakita ko naman po na tugma po yung pinadala nyong barya sa hinahanap natin, so legit po natin bibilhin yan, yung barya na katulad po nito, year 2007, 10 piso. Dahil isa po ito sa mga patuloy po natin talagang binibili sa mataas na halaga. So kung kayo po ay malapit lang po sa ating area, so pwede po tayong mag-meet up, pwede po tayong magkita. Pero kung kayo naman po ay malayo, katulad po ng Bisaya or Mindanao, so pwede po kayong mag-shipping. Magpa-ship na lang po kayo sa JRS or JNT Express. Ayan po. So ulitin ko lang mga koleksyon, sa BSP 10 piso, ang binibili ko po year 2007, 10 piso. So sana ay nakapagbigay po uli ako sa inyo ng konting impormasyon tungkol po dito sa mga barya. Stay safe po mga kakoleksyon and God bless.